Okay, mga kasimanwa, sa compound it aton nga Land Transportation Office uh, Aklan, no? We have Engineer Marlon Velez karon nga agahon. Mangayo abi kita it dugang information. Uh, ano ka matuod ag uh, iga-implement naman bayad nga nga nag-viral man nga balita nga kuno sa December one nga nga palaabuton magapangdakop ro Land Transportation Office, iga-impound ang mga e-bikes and e-trikes, Sir Marlon?
Uh, mayad-ayad nga adlaw sa tanan nga nagapamati kag nagapamantaw sa Energy F M Kalibo. So with regards, no, sa sa pronouncement or sa uh, ano, ginhambal sa amon nga D O T R Secretary Banoy Lopez kag uh, L T O Assistant Secretary Marcos Lacanilao during the budget hearing kahapon nga starting December one maga-umpisa do opisina namon sa pagpanakop sa mga uh, e-trike kag mga e-bike nga naga uh, gamit, no, nga ginabiyahe sa aton nga mga major nga thoroughfares o kung sa aton nga mga highway, no, nga naghambal nga starting December one hay magapanakop yun kami, no.
Mm-hmm. Oo. Major streets. Oo.
Pero uh, kami iya, no, uh, on the ground, particularly iya sa L T O Kalibo District Office, hay magahulat kami sa uh, written order, no, uh, sa halin sa amon opisina uh, sa pag-implement agud nga may legal basis man kami, no, because we all know nga daya nga mga uh, electric uh, bikes hay uh, non-registrable nga mga vehicles kag uh, wa man gina-require it uh, driver's license do mga uh, driver nga naga-drive sa maka makaraya nga mga uh, mga e-bikes, no.
Mm.
But uh, kung may mga policy, uh, for example nga nga ibaga require it driver's license, ay siyempre may authority kami sa pagdakop. So sa uman, no, magahulat lang gid kami it uh, order or memorandum from uh, our uh, top management.
Mm. Sir, we do believe daya nga rahay may uh, may mga basis man mga reklamo, no? Uh, sa inyo, sir, nga talatapan, may na-receive man kamo nga reklamo regarding sa pagiging delikado, in fairness dahil kara mga e-bikes at e-trikes sa aton nga uh, major roads or highways?
Uh, with regards, no, sa formal complaints hay wa pa kami na-receive, no, pero uh, maabo-abo doon nakikita naton sa social media kag sa mga aton man nga mga media man, no, bisan sa Energy F M, no, nakakita man kita nga may mga aksidente nga naga-involve sa ato sa mga electric bikes nga ra, no.
Mm. Oo.
So uh, uh, isa isa sa mga rason nga naga-cause ang aton nga mga road crashes kag mga aksidente hay uh, dayang mga e-trikes.
Mm. Mm. Mm.
So kinahanglan gid, no, nga i-regulate man sanda.
Mm-hmm. Okay, so for regulation. What about sa side it uh, L G U, sir? Uh, kung hindi pa sa inyo for now sa L T O, uh, may kwan kara, may participation kara local government unit dapat?
Yes, of course, dapat hay uh, L G U gid, no, because uh, sa aton nga local government code uh, hay do L G U hay gintaw-an it uh, power, gin, man, may mandato sanda nga pwede sanda maka-regulate it mga paggamit sa aton nga mga dalanon. No, for example, pwede sanda makahimo it ordinansa nga magabawal sa mga uh, iban nga mga salakyan, no, nga maggamit sa dalanon, no.
Mm. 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 Mm.
For example, abi may mga ordinansa sa truck ban kung sa diin do mga truck ay ginabawal sa sa this particular nga dalanon for this particular time, no?
Mm. Mm.
So pwede man sanda makaobra it ordinansa nga magabawal man sa mga e-trike, mga electric uh, bikes nga maggamit sang mga dalanon uh, for let's say totally daya nga street, for example abi makamana do uh, Roxas Avenue, do Maagma, hay major thoroughfares, bawal mag-agi do mga mga e-bikes, no.
Mm. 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 Oo. Mm. Mm. Mm.
Kung kung may mga ordinansa ordinansa sanda nga mga makaruyon hay pwede gid, no, pwede gid ma-implement it aton nga mga kapulisan, aton nga mga kap, ag kami man sa L T O.
Mm. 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 Sige, so for now, wa pa man anay. May gusto kita anay initially paabot sa aton yung mga kasimanwa, particularly pero mga may plano pala nga magbakal it karang mga e-trike ag e-bike, sir.
Yes, no? So sa mga may mga e-bikes, uh, sa amon abi sa L T O do pag-classify sa mga nagagamit it electric bikes hay mga, of course, bicycle, no? Mga bisikleta.
Ayun, isa pa, oo.
So kung ano do regulasyon sa mga bisikleta, hay do yun man naga-apply kanda, no? But may mga e-bikes abi nga may mga four wheels kag medyo mabahol nga do iban hay daw parehas na lang sa mga tricycle ka kabahol, no, nga naga-occupy gid sa aton nga dalanon.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
So kung ano do regulasyon sa mga e-bikes naton, sa aton nga mga bisikleta nga may aton nga mga bicycle lanes. So ina lang gid sanda, no, ayaw sanda nga magpatunga.
Mm.
Ina lang gid sanda sa binet, particularly sa aton nga mga bicycle lines.
Mm.
Hay kung may mga polisiya kita nga maga-require kung irehistro or kung may require sanda it lisensya, so may mga magwa nga mga polisiya nga mga makaruyon hay dapat ay sundon lang gid nanda.
Mm. Mm. Sige, Engineer Marlon Velez, thank you so much sa oras sa kita mo kamon sa Energy F M Kalibo.
You're welcome kag sa uman mayad-ayad nga adlaw sa tanan nga nagapamati sa Energy F M.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.